Yung kuya, oh. Sa kanya lang yung daan. Yung muerta kay Motovist. Ayun, nagmamadali si kuya. Tingnan, tingnan natin sa moto mo.
So ayun mga chong, ito yung setup natin ha. Ito yung Insta three sixty X four natin, tapos yung FREEDCON natin na K Y Pro. So yan yung ginamit natin na pang vlog na mapapanood nyo, uh, pagkatapos nito. Ang ginawa natin, uh, minout natin siya dito sa chin. Uh, di ba mahaba kasi itong Insta three sixty? Kaya parang impossible na gamitin siyang pang motovlogging. Uh, pwede siguro pa-side. May nakita akong ganun dati, pa-side ka. So may napanood kasi ako kay Idol Motobeast na ginamitan niya ng G R X na, na mount. Tapos sa G R X kasi, uh, baba natin. Mahaba kasi ito eh, extension. So pag mas mahaba yan, pwede mong ibaba itong, uh, Insta three sixty mo dito. So hindi siya magiging sagabal dito sa view mo. Tapos yung audio niya is, yun na, i-connect natin siya sa Y, sa K Y Pro, sa FREEDCON K Y Pro via Bluetooth. So ganito ang gagawin natin. I-on muna natin tong FREEDCON natin. Tapos i-on natin tong Insta three sixty natin. So ayan, ang gagawin natin dyan is i-prepare natin siya. So hanapin natin yung ito, dalawang earpods na ano, na logo. Tapos click. Bali paired na yan, na pinag-paired ko na yan. Ang pag-prepare lang yan, parang pag nag-prepare ka lang din ng mga intercom, uh, maghihintay ka ng eight to ten seconds na pindot para mag-red, blue. Tapos yun, maghahanap siya ng ka-pair. So i-prepare mo siya dito ngayon sa Insta three sixty. So hintayin lang natin, medyo matagal lang talaga lumabas yung ano eh. Yun, ulitin natin. Ayun. So i-connect natin siya. Connect. So ngayon, connected na yan. Ayan, connected. Bluetooth headphones connected. Ayan, sabi. So babalik na tayo dito sa ano. Ang mangyayari niyan, ah, uh, ayan oh, nakikita nyo parang dito sa screen, meron yung green na gumagalaw. Yan yung boses natin. So, ibig sabihin na detect nung microphone. Bale, ang setup pala nitong microphone natin is ito. Yung pang, teka, blurred eh. Yung pang modular. Pang modular tsaka face na microphone. Tapos, meron siyang originally dapat na yung nakadikit dito sa, dito sa banda rito eh. Pero tinanggal natin yon kasi yun, wala siyang foam kagaya nito. Hindi niya masasala yung hangin sa bunganga mo. Bale, ito nga palang vlog natin. Mali lang din kasi dapat ito talaga nandito sa taas. Nailagay ko kasi siya dito mismo sa Tapat ng bunganga ko, kaya medyo distorted yung boses. Ang hirap naman ng i-edit. So yun, hintayin nyo na lang yung video natin, panoorin nyo. Ayan o. Oh. Uh, sound check, sound check. Yan, yan yung setup natin. So yun. Tignan natin, panoorin nyo.
Kumusta mga chong? King Kong Moto nga pala nagbabalik. Actually, nag-vlog na ako kanina eh, nung papunta kami dito sa Tayug. Ibang angulo kasi yun eh, nine sixteen ba tawag doon yung patayo, pang Facebook Reels. Yun yung unang ginawa natin. Tatry naman natin tong isang ano, angulo, yung pang YouTube. Bale, nag-testing kasi ako ng vlogging setup natin, which is ito. Kung makikita nyo, ito, Insta three sixty X four. Tapos, kinonect natin siya dito sa K Y Pro na FREEDCON intercom. Yung audio niya, bale, Bluetooth na siya, dumadaan siya sa intercom natin. Bale, testing lang to kung pwede na ulit tayo magbalik sa motovlogging. Tagal tayong tumigil, siguro four years, three years. Uh, nag-testing lang naman tayo, wala naman tayong gaanong views dun. Pero hindi natin habang buhay may keep yung video dun sa memory card kasi makurap, wala na. Or sa computer, pagka nagloko, nakurap din, oh, wala din, di ba? Mas maganda yung nai-upload mo siya sa YouTube. Si Kuya, oh, sa kanya lang yung daan. Yung ma-upload mo siya sa YouTube, pwede mo siyang balik-balikan. So, ayun, bali yung vlog natin ngayon is, pag-uusapan natin ngayon is itong paggamit ko nitong uh, Insta three sixty X four. Para maiba naman, magamit natin siya sa ibang paraan. Hindi yung puro lagi nakamount lang siya dito. Eh, hindi ko pa na-testing na nakamount siya sa likod. So yun nga, yung setup natin dito sa K Y Pro naman natin para mas uh, masala yung hangin ng boses natin, ng bunganga natin. Pinalitan ko yung mic niya. Kasi dito sa full face na helmet, may particular na microphone na ginagamit. Kung alam niyo ng mga naka-intercom eh. May ginagamit na microphone yung naka-velcro na ididikit mo lang mismo dito sa chin ng ano ng helmet mo. Ang ginamit ko ngayon is yung pang half face, kasi meron kasi yung pang half face, pang modular na microphone, yung para siyang microphone ang nagko-call center. May foam siya. Hindi siya dead cut pero may foam. Yun yung ginamit natin kasi tinesting ko kahapon yung microphone na yon, yung yung original na nakadikit dito sa helmet natin. Mahangin. Sa niya yung ano, natatanggap niya yung hangin ng bunganga. So pag nagsalita ka, may halong hangin, pangit pakinggan.
Chinek ko rin yung audio natin nung yung unang ginamit natin siya kanina na naka nine sixteen. Ganun. Hindi ko alam kasi nakalimutan ko yung tawag eh. Ah, pag mabilis na mabilis, medyo nagpuputol-putol yung audio. Pero pag kayong saktuhan takbo lang, normal, maganda yung audio. Okay naman. Maganda tong kalabasan. So yun, nagbabalik tayo, King Kong Moto, mga chong. Kung walang views, okay lang. Kung may views, maganda. Hindi ko rin alam kung magfo-focus tayo sa Facebook ngayon kasi ano naman na tayo, monetize na tayo sa Facebook eh. Kaso wala pang kita. <laughs> Hindi rin galang nag-upload eh. Pero monetize na monetize tayo. So yun ang gusto ko rin malaman eh, pag nagpuputol yung audio, yung boses. Kasi yung mga naka-big bike, pag nanonood tayo ng vlog ng mga nakabigis, dire-diretso naman yung audio nila kahit tumatakbo na sila ng one hundred twenty, one fifty, one sixty. Meron pa rin. Eh, iniisip ko rin paano pagka nakamalaking motor tayo. Oh, hindi ko rin tinaas yung windshield natin para ano, hindi na nga ako sanay magsalita eh. Ang mag-isa sa helmet. Ayan, maaraw na. Kahapon kasi maulan, ah, galing din kami ng Baguio. Ang ulan din doon, maulan din doon. Ang kulit ng mga Eon na ano, Hyundai Eon na ganito ang setup, no. Nagiging mukhang malaki sila dahil sa pag-offset nila ng gulong nila. Tapos lalagyan pala nila ng yung tapalo doon, ang tawag kasi dyan, fender extension. Ganda rin ang tunog, oh. Ayos din, oh. Dati sabi ko kahit gano'n lang Eon or kahit anong kotse lang, okay na ako. Ayun nga, ang sabi nga, kahit na napakarami mong problema na hinaharap, magiging positive ka lang kasi kung magiging negative din yung utak mo, hindi mo malalabanan yung problema. Imbis na makaisip ka ng solusyon, dadagdag ka pa sa problema. Mag-isip ng tama, maging positibo. Ang negatibo, pinapantayan na ng positibong pag-iisip. Kahit minsan pinanghihinaan ka, nagtatanong ka, bakit, bakit kami, bakit ako? Uy, ang daming burloloy ng motor ni Kuya. Oh. Hindi mo alam kung gold o silver o stainless ang gusto niya. Di ba? Ang galing. Sundan lang natin siya, wag natin overtaken. Ayun lang, hindi niya kaya. Overtaken na natin. <laughs> May kanya-kanya kasi tayong taste sa motor natin. Meron may gusto ng pangbiyaheng setup. Meron yung pang motor show, may stance, mayroong uh, tie, merong modified. Sa ngayon, meron na rin Indonesian concept. Nung nakaraan, nauso rin ang Malaysian concept. So, ang dami ng hilig sa motor. Eh, ako, ang hilig ko naman is, dati nag-ano rin ako ng Thai. Bumili rin ako ng Thai. Kaso, hindi ko siya mapakinabangan ng masyado. Kasi, ang hirap gamitin kasi hindi mo siya mapakinabangan na pambili ng pamalengke, pangpapogi lang talaga. Yun, hindi siya mapakinabangan masyado. Unlike, pag ganito naman, pambiyahe, syempre, mahilig tayo mag-ride. So, halos lahat naman ng motor natin pang ride ang setup nun. Mahabol si Golden Boy, ah. O, overtaken tayo, hindi tayo makapatak masyado eh. Mahabol sa atin si P C X, ang lakas ng motor niya, bakit ganun? <laughs> So ayun mga chong, uh, marami naman na ako nasabi. Tama na lang kayo sa biyahe natin. Hanggang dito na lang din siguro ang salita ang uh, masasabihin ko. Kasi yun lang naman ang purpose natin. Ma-review natin to kung gagana. By, by the way, ito nga pala ang setup natin. Nakuha lang natin to kay Motovist. Ayun, nagmamadali si Kuya. Kay Motovist natin to nakuha. Ang setup niya, yung mount, yung uh, yung X, X two kasi yung gamit niya, nakita ko sa vlog niya na ginamit niya yung X two. Kaya sabi ko, eh, pwede natin gamitin yung X two. Yung, so salamat kay Motovist. Nanonood ako kay Motovist kasi naka-A D B rin siya. Kumukuha ako ng idea sa kanya. Sa mga, sa mga pag-modify, pag-D I Y, yan mga yan. Galing lahat kay Motovist yan. Magaling kasi si Motovist eh. Yung na, naaaliw ako sa mga ano niya, yung mga uh, torque, torque. Tingnan natin pagkakamote mo. May angkas lang ako eh.
Loko yun eh. May angkas lang ako, hindi makatakbo yung motor ko eh. Golden Boy, P C X. Peace out. Huwag ganun. Bati tayo. So dito ko natatapusin mga chong. Sa mga umabot sa dulo, salamat. Bahay na kami, bahay na. Peace, peace.